Okay mga master, good morning. Fishing ta ngayon mga master. Sama natin si Master James. Yan. Set up nato na yung mga master. Karon pa ta kabalik og video mga master no, kay guba man atong GoPro. Muna itong da set up mga master, U L. Spot pala dito sa ano, Barcelona. Shout out day kay kuan Alex Batikan, saka kay Master Gilbert at sa Silent Sanctuary Anglers na sila Master Tiber at saka si Master Ronel. Okay, so good na ta. Eh, tapos na mi mag set up. Nahinay mi pa doon dito ah, kay taob pa man sa gi. Update tayo mga master. Ka-vlog ra gyud tagbalik kay nakapalit tag bagong kamera. Fish on. <laughs> Baratohon na kamera. Alright. Yan. Okay. Okay. Ya, palihog ra ko sa akong gloves area ya.
Sa.
Nasa kilid naman tong naman siguro di sa kilid.
Ano sa?
Gloves naman to sa kilid.
Oh, kamera duha niyo. Nang kauban.
Hmm.
Master Chan.
Up.
Okay.
Tak dagay makuha ba?
Among hotdog, di namin mamilin. <laughs>
<laughs> Basing gipainom na po to ni Kapitan.
Oh, tama na ito ba? Gihagad na po to ni Kapitan daw, oh. Ingon ni Master Chan.
Gilam gilampurnas na po ni Kapitan.
Uh, <laughs> oh, giapil na si Titi. Sila ng duha.
<laughs>
Okay.
Ata pa dulong dire tagi, lawom pa man, bugaong na dire.
Lapit na Gaong.
Excited na labay kay pila ka mga isa ka buwan way labog-labog. Wa naman siguro nalimtan dito. Taabay pa man. Taabay. Dire ta sa kuan kilid ni. Masing na mga bugaong dire ba. Uy. Lapit lang ah. <laughs> Lawom pa man kaayo. Di pa man ta kalusot ani. Yan mga master, update. Bale lumusong kami mga master kahit <laughs> malalim pa. <laughs> Doon kami gikan no. Pumunta, hinatid kami ng bangka. Salamat kay Manong dahil hinatid niya kami dito. Hmm, hanggang dibdib pa din yung lalim ng tubig. Ayun si Master James. Doon siya dinrap kasi wala siyang life vest. Tayo ay naka dry bag na malaki, di parang naka salbabida din tayo ano. Right. Punta ko doon mga Master Rock sa may maalon. Mukhang kasi mababaw doon. <laughs> Dito napakalalim. Ay!
Yan. Hagis muna tayo dito. Papunta tayo doon, oh. May bato kasi doon, oh, mga master. Papatong tayo doon sa may bato. Eh, nangangalay na yung paa ko. Baka mabikugan tayo ba? Eh, ta. Hagis, hagis at dire. Nakahuli na nga pala tayo ng isang cigarette. Hindi ko na binidyohan kasi apiki. Apiki kay videohan kay Berting Lauma. Okay mga master, update tayo doon mga master. Update tayo doon.
Okay.
N P E.
Nindot mo siya kaning kaning ito mga do. Kay mura sa kuan ba? <laughs>
Kana hmm, kaning nanay kalawom.
Murag bubuyog.
Kini sakto kay nanay kalawom. Kay og
Tapos nagtapad ang kanggor.
ha? Di man na mabali nang imuhaya, di matuyok kana kanang kuan ba kini? Di mabali. Dili di mana ba, di mana pagbiron.
Usahay mabalik. Oh, ma mabaliktad.
Mana no?
Makulob.
Ah, pangit lay. Ayun na, asa ka na. Dulong. May jumpyo ni. <laughs> May jumpyo.
No?
<laughs> Oh.
Siya man na klaro kayo.
<laughs> Abay! Way kuha, bay!
Dire ba ya? Ay!
Abot na dire si Master by Jumpyo. Mga master. Wa siguro ito hukob sa laod.
Oy! Tabang na!
Wa nagjigging no? Ah, wa nagjigging, nagsurkas ra ni.
Ah,
Nagjigging ko dito.
Ay, nagjigging day. Kuha, kuha ka. Dito nagaging ko, pambot nang ginang by Jumpyo ba? Wa na strike day. Putol? Putol?
Buntot siguro.
Hain, na. Tagto, grabe pokot dito ah.
Na, gilin niya trang ko to.
Togo-togo ra gid na nimo diya ba?
Nara may punta dyan, may mataas dyan.
Naga ni. Nay pukot diya o. Ga, ga lagak nila.
Giligsan na unta nako.
Wala nas dol putanan. Lam pa na day. Na dire manaad ta. Huh? Kita ka naman pa magbayad ka dito kay magkilaw to. Nangawa ang sagbot dire ay. Wa na kataguan sa tad. Hindi dito gud. Di, di hatod mig kuan gyapod, gihatod mig bangka. <laughs> Ilang-ilangan na ba ning maganda sa butanan. Why? Mm. On. Ah. Mm.
Mga gutom rin ta diri ah. Lalaki ng alon. Hmm, yay, sayang. Ah, fish on. Yat, ay, sayang. Sayang. Ah. Mm. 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 Ah. Puno ang silupin. Pila ka ni ka kilo? Ay, duhaon kay ka kilo. <laughs> Puno eh. So din na to diri ah. Ah. Kay pertin bugatan na kay guyuron. Gabi ka bugat kay guruyon. Alright. Bugat kay guruyon mga master. Oh, puno na.
Yun. Alright. Ito ah, sa Bajumpio dito mga master oh. Ito dito ah. Uh, Tas nine na nubid. Yan nine na mukot. Oh, to. Bangka na mukot. To. Dito namukot. Si Kuya Jimboy amo taasa ka to ba? Wa ma wa naman ni apas. Tuwa man siya dito gay nasa isla. Kuan siya nang nanaad. Dagka na baka to kuha. Pero kita na natay mga dos kilos siguro nga taad. Gibali isa ka kilo lang atong kuhaon para sakto tres kilos ba. Kaya mga master, update taon niya mga master.
Ano?
Ha?
Pauli. Atot na.
Patod.
Oo.
Mabaw pa man.
Mabaw pa na eh?
Oh, magkasting-kasting ko para masudlan pa na ako ah. Yan, nahurot ang akong isda eh.
Ano man eh? Ano man?
Naman din ako ay buslot diri ah.
Jesus!
Da dagan na ba ito? Mga dos kilos na ka ito.
Jesus, kasayang. Unang katambak ka na nga ka.
Ano bita?
Taad ko kayo.
Ala, oo.
<laughs> Basta ko pa sa taad mo no. Sa una. Ah.
Daghan na ako ni mo.
Taad. <laughs> Harvest.
Ya. Gaw nga raad din ako eh.
Ako ay no.
Mm.
Harvest lagi taad.
Harboy ah.
Dito kano hunas ganina.
Ah, dito rin mo na ko ng taad.
Oo.
Kuha nga taad eh.
Oo ay no.
Oo.
Swertihan lagi.
Tara.
Nga
Ang katambak ka, dapat na nakuha.
kana ka kani mga sabang.
Ano man sabang?
Gikan gikan dito mga sabang ra ko tungan. Nani biraron dire.
Unsay gamit nimo? Butitok yapon.
Oh, para ni. Oh.
Gay kay biraw na gay na.
Ha?
Nanda ko ay nga taad.
Oo, amo lang. Paslama na ko kay wala aslog dito.
Oh.
Hunas ko ito nga.
Ah. Ha?
Lupin. Ay. Lupin, lupin, lupin.
Ha? May bluepin?
Oh, tara kayo.
Gagmay.
Ano? Ano? Lupin, tara. Lupin.
Okay. Uwi na tayo mga master. Oras natin ngayon mga master. Yun o. Kita nyo ba?
Alas kwatro trese ng hapon. Pa-high tide na. Bali nadag yung nadagdag natin mga master, apat lang. Mayroon sanang mga tribali. Kaso lang pa-high tide na. Baka, baka hindi na may ka makatawid dun. Malalim kasi dyan. Kasi kasi dyan mga master, kanal. Kanal kaya na diya ah. Lawom. Manang pag tagahawak na tubig, hinahinay naguli kay basi maglutaw-lutaw kita sa lawod. Grabe kainit. Mura gyud ni taon mga master.
<laughs> Nadungagan na ang gamay.
Ano lang ni pertuho rin niya. Sulbad ng bahaw ni. Huhuy. Yan kuha mga master oh. Yan oh. Grabe. Hindi niya na dako kay nga tado. Tatanop niyo. Tanawa unsa na kadako nga tad.
Ay, re.
Ito nang kumuton. Hmm. Grabe dako kay nga tad oh.
Ito sa bukton.
Hmm.
Eh, ako dito.
Yeah. Tara. Grabe arbis. Esa isod, esa isod. Kay esa isod kay itap itapat lang itapat lang nako tong ako ah.
Kita na. Hala? Sa pa na?
Ha?
Gitago na niya.
Tad.
<laughs> Isa ati kay gitago na niya.
Tad dos kilos nga tad.
Kana.
<laughs>
Niya ipakuan sa ko ah. <laughs> Oh. Oh, no?
Di ba na? Silang tinilupan nga tad.
Oh, see?
Bawa ra silupin.
Oh. Sa naman na eh. Ah, unay sagol. Eh. Sagol ako ah, pero yaha wala jud.
Ni sagol.
<laughs> Sulun lun.
Ya Master Taiki.
Sulid.
Kilad si Bay Jumpio. <laughs> Isod.
Wala pa kita dai.
Isod na og bagay perting bugatan ha. Glisod na kog lakaw.
Ah.
Kapatid. Maning ko na mo tanan. Umot lang kung nabidyohan ba tog tarong. Kay murag gamay ra gyud atong nabidyohan nato kay pasagod kalit-kalit ang strike sa sigaras, mga di tarong kuha sa video.
Di ba wala sigar ng lugaran?
Hmm. Pero kini may power nga sigaras. Hmm, grabe kadako ay. Kaya mga master, ulit na me. Ilad si Bay Jumpy. <laughs> Gisod na ako bag bay kay tingbugata sa kuan ay. Hapit naman gud na puno. Wala gisod og bag. Naatik na ako sa Bay Jumpyo.
Lood to, mong lood to.
<laughs>
Pato man na aday.